Ito ang nangyari sa Pellia Rizal kasi yung aking anak inutusan ko mag-deliver ng mga items. So tingnan natin, panoorin natin ang nangyari. Talagang grabe, sangkatutak na mga tambak na basura at napaka yung buhangin at yung ano ay nandyan na. Nakikita nyo, mga langga. Ayan oh. Grabe tambak. Andyan pa rin yung tubig. Pero grabe, sobra ang tambak. Tingnan mo oh. Yung mga basura, ayan, okay-okay na yan. Nalinis na siguro to ng mga tao. Di ba? Ito po yung nangyari sa Pellia Rizal. Kasi sabi ko nga kahapon, lahat ng buong Calabarzon, ang ibig sabihin ng Calabarzon is kasama pa yung Luzon at saka Rizal doon, is lubog na lubog talaga sa baha. So, ang sinisisi nila ay ang Antipolo. Kasi nga yung tubig ay nanggagaling talaga lahat sa Antipolo dahil ang Antipolo daw ay napakataas na lugar. So, hindi naman natin kailangan sisihin lahat, no? So, ang nangyayari na nga lang sa kalikasan to dahil sumobra tayo ng hindi natin alagaan. So, parang sinamantala natin yung kalikasan. Lalo na yun sa may mga quarry dyan, o, di ba? Yan, ito na. Ano bang makakapitan ng tubig? Alangan naman, wala na siyang mga kakahuyan na mga dinadaanan o mga bato. So, ang nangyayari, syempre, at saka nagsasalubong na yung mga sapa, ang mga ano dyan, sa high tide, ayan na, umapaw ang tubig sa ilog. So, pumunta ngayon dito sa mga kabahayan. At saka itong Pellia Rizal, mataas din to na lugar, ha. Mataas din to na lugar kung bakit naabot pa ng baha. Yun talaga ang napakalaking imposible ng mga langga. Kasi kagaya nga rin sa Antipolo, ang Antipolo din ay mataas din na lugar, kagaya dun sa amin. Pero inabot pa talaga ng sangkatutak na baha. Ngayon lang yan nangyari, first time lang yan. Kahit nung Ondoy pa yan, hindi nagkaganyan ang Antipolo. At saka buong Rizal, pwera lang sa Taytay Rizal, sa Cainta Rizal, yan. Talagang mababang lugar na talaga yan. Pero dun banda sa amin, as in mataas. Tingnan nyo. Grabe. Yan, linis na linis na yan. Pero kawawa din ang mga tao, no? Dahil syempre, naglilinis din sila. Ito na yun. Ito na yung resbak. Masyado tayong ano sa kalikasan natin. Ito na. So, tingnan mo, oh, mga paninda, oh, nilabas. Di ba? Ayan, pumunta kasi yung anak ko dyan para mag-deliver kasi mayroon kasing nag-order ng items doon sa amin. So, dineliver niya.
So mga langga, no, nakita naman natin kung ano ang sitwasyon dito sa Pellia Rizal. Ayan, at yun na nga lang, sana hindi na ito maulit yung mga ganitong sistema dahil syempre kagaya niyang mga bahay na mabababa ang lugar, talagang matik na talaga yan. At nakita ko kahapon nung na maraming nag-live, maraming humingi ng tulong. Ay talaga nakakatakot din. Lalo-lalo na yung in-upload ko dito na hindi sila basta-basta din makalabas dahil nga sa lubog na, malapit na sa first floor yung tubig. Eh, yung kapitbahay nila, at buti na nga kamo, yung siyempre nag-live siya, eh, mayroong talagang untimano na nag-rescue sa kanila. Walang iba kundi yung harap din ng bahay nila. Ay, di ba mataas yun? So, nakita niyo naman sa video. Ayun, yun din ang nag-rescue sa kanila dahil nga, wala na, hindi na kayanin kasi hanggang doon lang talaga sila. Ay, naku, kawawa, matatrap lang sila doon sa loob ng bahay. Eh, may mga bata pa naman yung tatlo. Yun ang kinakatakutan natin pag baha talaga, di ba? Hindi natin masasabi. Kaya nga, minsan, parang sumusobra na. Ang nangyayari ngayon, sa atin din bumabalik. Yung bang magtatapon tayo ng basura na hindi tama, yung bang yung kalikasan natin, ayun, dito na tayo eh. Yung parang hindi na tama yung mga ginagawa natin. Ito na, maraming mga nagme-message dito na resbak na kumbaga, ito na yung dumating na sabi nga nila, ang kalikasan, kung anong ginawa mo, babalik sa'yo. So basahin natin yung isa-isahin natin ang mga nag-comment dito sa video ito. <laughs> Ito na naman tayo, syempre mag-shoutout tayo kahit papaano, di ba? Ayan, sabi ganon ni Army Saab, Jesus name, amen. Ayan, di ba? Sabi niya ganon. Ito yung mga rumisbak ng mga comment dito. Ayan, sabi ni Sonia Linog, tama sabi niya, ang pag-abuso sa kalikasan, yun ang dahilan kung sino ang umaabuso, ibabalik lang yan sa gumagawa. Hala, tama ka dyan, Lodi. In Jesus name, amen. Saan yan, Lodi? Ito po ay nangyari sa Pililla Rizal, mga langga. So, siyempre, binaha talaga yung Pililla Rizal kahapon. So, buong Rizal naman talaga. Ayan, sabing gano'n ng San Leo. Ayan, mensahe ng Diyos sa bawat isa sa atin, huwag masyadong pahalagahan ang mga material na bagay. Maging kontento kung anong meron tayo, huwag nang maghangad ng sobra na kahit pagmay-may-ari ng iba, hinahangad, masyadong ano na to, <laughs> hinahangad pang makuha habang may mga panahon pang makaligtas sa parusa ng Diyos. Now is the right time to pretend and turn away from weak ways. Huwag tayong mahumaling at i-enjoy ang alok ng mundo. Gawang kalikasan yan. Ayan. Naku, nakakaano, sabi nga ni Ayed Alexis Abias, correct and free to all. O, di ba? Nakakatakot yung mga ganitong ano eh. And sabi nga ni Jane Page, mga artista, vlogger o mayayamang tao, ang mga tao nakakaangat or if you have more than more money, hopefully then are happy so to contribute then blessing, please share to thus ano to, those people who are struggle and suffering and the have mercy to all poor and very very poor people and especially for the citizen, children, and PWD. Help them. Even small amount of small thing can make people smile and change, be happy. Ayan, now is the time to pray and pray, pray, pray salvation. Ayan, sabi gano'n ni yan, na to, Gina Obsima. Ito na yung sinasabi natin, mga langga, hindi natin talaga, kumbaga, Masasabi yung ating panahon. Kaya manumbalik tayo sa Panginoon. Ang daming mga nagko-comment ditong magaganda na sa mga ano na kailangan manumbalik. Eh yung bang saka ba natin maranasan ng mga ibang trahedya sa kuna saka lang ba tayo manumbalik? Hindi, umpisahan na natin kung hanggang saan tayo mag-uumpisa. Hindi yung umpisahan natin na nandyan na. Kasi sabi nga ng Panginoon is, ibibigay ko sa inyo ang tamang kaligayahan at manumbalik kayo. Ayan, patatawarin tayo ng Panginoon. Ayan, walang iba kung siya lang magpapatawad sa atin. So, in Jesus name, amen. Thank you so much sa inyong panonood ng aking reaction video.